Nakakatuwa, bankrupt kasi iglesia ni Manalo. Walang itatagal sa aral pag ang pag-uusap aral. Kaya ang pinuntahan, personal. Ha? Ginagalit yung mga Muslim. Puntahan nyo ika si Soriano. Nandun ika sa ganon. Nandun sa ganon. Biro mo, pati sketch ng tinitirang ko, tinuturo sa Muslim at saka sa Abu Sayyaf. Kaya, para matapos na to, sinasabi ko ngayon dito sa Araneta Coliseum, Manalo, lumabas ka na! Patunayan mo relihiyon mo! Lumabas ka! Yan ang dapat. Kahit sa plaza, kahit sa Luneta, kahit sa plaza, basta Manalo ang kausap, haharapin kita. Haharapin kita. Hindi niyo ako kayang takutin. Sige, Manalo, lumabas ka. Patunayan mo sugo ang tatay mo, tutol ako. Hindi sugo ng Diyos si Felix Manalo, sugo ng demonyo si Felix Manalo.